At ito na po yung sweet and sour pampano fish. So yan, nilagyan ko din ng lemon na kaunti. Bagay para may design. Wow! Ang lasa, mama.
Masarap.
Wow. Taba. Hello po mga kadilag, magandang hapon po at welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog mga kadilag ay naririto po ako sa labas ng bahay namin. At katatapos ko pong maglabas ng aming mga alaga mga kadilag. So si Miguel at saka po si Lambi. At ngayon po dahil hapon ng mga kadilag ay magluluto na po ako ng ulam. At ang akin pong lulutuin ay yung dala ni Kagwapo lang kahapon na pampano fish. Narito na po ako sa kusina. Bali kukunin ko na yung isda po dito sa ref. At ang gagawin kong luto doon mga kadilag ay sweet and sour. Ayan, nakuha ko na po sa ref yung pampano fish. Bali, ito'y aking hihiwain at lalagyan ng asin para po maiprito ko na mga kadilag. Ngayon naman, bago ako magprito ng isda para dire-diretso ay maghihiwa na po ako na itong mga sangkap at saka po recados. So bali, carrots lang naman po ito at saka bell pepper. Tapos ayun mga recados na nga po. Tihiwain ko na itong carrots. Next po ay bell pepper mga kadilag. Sunod ko na din po itong luya. Ngayon po ay magpiprito na ako ng isda.
So, luto na mga kadilag itong isa. Dun po yung isa pa. Ayan po mga kadilag at tapos ko ng prituhin. Ngayon naman po ay ako po magluluto na ng magiging sauce po na ito. Sauce sa ating sweet and sour. So una mga kadilag, lalagyan ko na ng luya. Lalagay ko na din yung sibuyas. Sunod ko na pong ilagay mga kadilag itong bawang. Ang sunod ko pong ilalagay mga kadilag ay itong carrots. Lalagay ko na din mga kadilag itong bell pepper. Ang bango na niya mga kadilag. Ayan, ngayon naman po ay lalagyan natin mga kadilag ng tomato sauce.
Tapos ay lalagyan na din po natin ng tubig. Bali, isang tasa. Kukuha pa po ako ng kalahati. Tasa po at kalahati. Pagkatapos po na yan mga kadilag ay lalagyan ko po ng kaunting toyo. Ayan, pampakulay lang po. Tapos po mga kadilag ay asin. So dahil kaunti lang naman po yung nilagay ko na toyo. Ayan. Ayan, ngayon naman po ay lalagyan ko ng kaunting paminta. Ayan mga kadilag, dahil kumukulo na po, ay lalagyan ko yun mga kadilag ng cornstarch. So yun, aking tinunaw sa may kaunting tubig. Pampalapot po. Akin pong hahaluin. Ayan, at ngayon po mga kadilag ay lalagyan ko ng asukal. Haluin. Pagkatapos po ng asukal ay lalagyan ko din po ng suka. So yan, mamaya ako haluin. Malapot na mga kadilag dahil doon sa cornstarch. So yan, aray na po itong haluin. Ayan, titikman ko na mga kadilag ko ano ang lasa bago ko po ilagay yung pampano fish. Ayan po, dahil okay na mga kadilag yung sauce, ay ilalagay ko na po yung isda. Para po ma-absorb yung sauce niya. So kahit maiga-iga ng kaunti ay madami naman po yung ginawa kong sauce. Masarap mga kadilag yung sauce. Tamang-tama sa sweet and sour.
So, kaunting paiga na lang mga kadilag. At ito'y ari na pong ahonin.
Much, much, much later.
Ayan mga kadilag, at luto na po ang ating sweet and sour pampano. So ito po ay akin nang aahunin. At ito na po yung sweet and sour pampano fish. So yan, nilagyan ko din ng lemon na kaunti. Bagay para may design. Wow. <laughs> Pwede nang kumain mga kadilag. Para palang pa heart shape yung ano, pampano fish. I mean yung design. Ayan, at naghain na din po si mama mga kadilag ng kanin at kami po'y kakain ng dalawa. Thank you Lord sa pagkain. Ako ka na mama. Ang iyong rice. Si Indo nga yata yung nagpapayos pa ng bike.
Ay, nandun pa. Saan yung bike niya?
Ayan. Bayat, kalas-kalas po yung...
Ay, pero nandun yung motor.
Hindi, yung gulong laang pala. Dala-dala niya kanina. Si Bibi naman ay nasa dagat, mga kadilag, kasama yung kanyang kaibigan. Kami po ay, kaya kami lang ni Mama ang naririto ngayon. Sino mama yung ulo? Ay, ay, kakain na. Kain po mga kadilag. Ang lasa, mama.
Masarap. Mataba nga.
Wow. Taba. Sabi nga din ni Lugs, mataba daw. Di ba kapit may doon din sa kanila?
Sarap.
Si Lugs nga sabi ko, dito na kumain. Eh, tinatawagan ko mama yung mukhang tulog.
Ay, dahil lang. Baka pagod.
Galing bye-bye inom. Kain po mga kadilag. May tira pa doong sauce ano kaunti. Yung sa pinggan, sinalin ko. Hindi nakasya. Ba, masarap nga pala sa kanin yung sauce.
Ah, ang sarap mo.
Kuha na.
Ang daw, bawang.
Mm.
Parang mataba.
Taba. Mm nga.
Malinamnam.
Sarap. Masarap din po itong sinigang, han. Pero kami mga kadilag ay nakatikim na ng ganitong sinigang. Kaya sweet and sour naman ngayon ang aming tinry. Masarap.
Magandang diet mo ito.
<laughs> Sarap.
Saan ito galing?
Parang in-order din lang. Nilabas.
Sa baybay.
Sa bossing po nila. Sarap. Napadamak.
Ano ba?
Much, much, much later.
Ayan po, at si Kagwapo lang ay naririto.
Mm.
Siya po ay minessage ko kanina at tinawagan. Sabi ko nga, ay baka nakatulog at galing ng baybay.
Nakatulog na. Kapit kami po ay galing sa Kanaway at kami po ay nagran pulong-pulong ay hapon na po kami nakauwi.
Oo.
Ako po ay nakatulog at napagod.
Oo nga, halatang kagigising mula sa buhok ay.
Mm. <laughs> Napagod.
<laughs> Oo.
Oh.
So, tikman mo ang aking niluto. Si Bibi kumakain na din.
Sweet and sour.
Si Indong ay kumain na din yung dalawa.
Kumain na rin.
Mm.
Sweet and sour pampano.
Nagkasya sa ating lahat at malaki naman.
Mm.
Yan, masarap yung ano na yan. Sauce. Nasarapan nga si Mama, may napadamak.
Mm.
Oo.
Masarap ito, ma. Ako nakatikim at tapos ko Eric ay nagluto rin, no?
Nagsigang.
Sinigang naman yung kanya.
Mm.
Ay malinamnam at mataba nga pala ito.
Yups.
Parang ito na ang aking favorite char. <laughs> Kain po tayo mga kadilag.
Mm. May igit na gising ka ng maagap.
Akala ko may pagising ko alas 10 na, yung pala yung mag-iit pala.
Mahigit mag-aalas 8 ka pala ang. Mm.
Mahaba po ito.
Tingnan mo naman yung nasa likodan mong dalawang pusa.
Ako nakatulog alas 5.
Naglalaro eh. Oo. Ang pagdating mo nagchat kay alas 4 ay.
Mm.
How's the sauce?
Sarap.
Sarap ang timpla.
Sarap ang timpla.